Hindi, nasa ano taga? Hindi, ginaganon lang yan yata. Oh. Ay, hindi pa!
Andito.
Oo, may manok sa dyan eh.
Oo nga.
Akala ko kukuha kayo ng ano, kamuting kahoy.
Di pa, paumpisa pa lang. Hindi ko tayo kamuting kahoy. Walang laman. Isa lang. Maglaga tayo. Magdala tayo mamaya merienda. Nakain ka ba,
Oh, ayan oh. Kasama ni Mabel ang ng gulay. Kumuha kayo
Alam mo, hindi na inaano to. Tawag doon. Ah, kilawin. Ito.
Sister, dalian mo na.
Ensalada pala.
Kunin ko na yung ibang pak choy. Kasi para may gulay ako kahit magbagyo, may gulay ako.
Pang merienda na tayo mamaya sa SNR.
Lagyan nyo na lang yun ng asukal. <laughs> Oh, ayan na yung mga nanggugulay. Oh, oh. Oh, sige na, posisyon na kay picture na.
Pwesto! O, naghatian na sila. Kaya?
Yung talbos ba? Uy, pinipihit lang. Gaganunin mo lang. O, pinihit ko lang.